Hello guys! <laughs> Hello guys. Walang ibang masabi. So anyway guys, galing na po ako sa dinner. Nagdi-dinner po kami ng asawa ko sa Laughing Crab. Napakasarap. Pero yung presyo guys, grabe. Napakasarap din. Expensive kasi yung Laughing Crab. Expensive. And then, pumunta kami sa ano, sa Laughing Crab. Pag alis ko, nag-spray ako nito guys. Tingnan nyo. Ooh. Ang cute lang ng lalagyan. Heart. Parang broken heart. <laughs> Ayan. Pag broken hearted ka, ganito yung mangyayari sa heart mo. Hmm, kaya huwag kayong magpa-heart heart broken dyan. So, ang cute lang niya guys. Ang bango. Grabe guys, ang bango talaga. So before, hindi po ako bumibili ng ganitong ano, uh, perfume. Kasi maliit lang siya and then akala ko hindi siya masyadong mabango. Yung para bang hindi long lasting. Mabango talaga siya guys. Parang, hmm, amoy candy. Mas mabango pa siya, mas, mas mabango pa siya sa ano ko, sa isang perfume ko, yung ano, Chanel perfume. Ayan. Ang cute. Ang cute ng lalagyan, no? Bili pa ko, bibili pa ako ng isa na ganito kasi ibigay ko sa kapatid ko. Pag-uwi ko ng Pilipinas, dalhin ko, ibigay ko sa kanya yung ganitong perfume. Maliit siya pero isang, dalawang ano mo lang spray. Oh my God. Grabe guys, ang bango. Tapos, tingnan mo yung ano, lalagyan, no? Broken heart. Ayan. Ayan siya. Ang ganda lang. Tapos, dalawa kasi siya, dalawa kasi to. Ayan, nabubulol na naman ako. Dalawa kasi siya. And then, di ko ano kung ano tong isa. So, ito siya guys. Ayan, nakita nyo to, nakita na ninyo to sa ano, sa first video ko. Kaya lang hindi ko pa siya na-open at hindi ko pa siya na-try kung gaano siya kabango. Pero, oh my God, try nyo guys, try nyo mo, try nyo gumamit nito, bumili kayo sa Walmart. Ano lang siya, thirty-five dollars. Before, uh, mabili mo to siya, fifty-nine dollars. Hindi ito kasama, ito lang siya.
Ang bango talaga. Tapos, cute din siya, oh. Ayan. Matry nga. Hala, mabango din siya, guys. Hindi siya pink. Pero magkaamoy sila. Ito. Ayan, oh. Di ba mabango? Tapos may lotion. Ang cute din ng lotion. Ayan. Cute ng lotion. So, bibili ako ng isa or dalawa para sa kapatid ko, sa mama ko, kasi inggitera yon. <laughs> Kahit hindi siya gumagamit ng perfume kasi bawal sa kanya. Kasi may diferensya sa lungs yung mama ko, bawal yung mga, mga amoy-amoy. Pero gusto niyang mag-ano ng kailangan meron din siya. So, ayan siya guys, oh. Ooh! Sobra niyang cute. So, bibili ako nito bubukas. Kasi baka maubusan ako. Maganda to siya pang bigay ng ano, Christmas gift. Baka bibili pa ako ng five, I think. Para pamigay sa mga kakilala ko dun na pupunta. Yung pipiliin ko lang yung bibigyan ko. Kasi mahal na yun eh, thirty-five dollars. Mahal na yun, girl. I-convert mo sa Philippine money. Mahal na siya. So, bibili ako nito isa para sa kapatid ko, isa sa mama ko, isa sa yung sunod sa akin na babae, inggitera din yun. Tapos, yung sister-in-law ko, ing- <laughs> inggitera din yun. Lahat na lang sila inggitera. Kasi guys, pagbibigyan ko yung isa, kailangan meron sila din. Pagbibigyan ko yung kapatid ko na babae, yung bunso, kasi siya yung binibigyan ko lagi ng mga, pag nagpadala ko ng perfume na, yung spray yung sa Victoria's Secret, ah, kailangan meron din sila. Ayan, dami kong ano, magpadala ko ng shampoos, kailangan meron din sila. Tapos isang bahay lang naman sila. Kailangan kong bibigyan sila isa-isa ng kung anong meron sa isa. Ganon. Ang hirap, di ba?
Tapos, may ano naman ito. May isa pa ko nakita kanina na perfume din. Ano siya guys, uh, twenty-five dollars lang siya. Before, fifty dollars. And then, kanina nakita ko siya, twenty-five dollars na lang. Baka yun ang bibilihin ko para ibigay ko dun sa isa kong kapatid. Tapos, sa kapatid ko na ano, si Bunso, ito yung ibigay ko sa kanya. Kasi ano to siya eh, sobrang bango. Tapos, may ano naman ako guys, may perfume ako na Chanel. Chanel, Chanel. Kaya lang, kaya lang, nagsawa na ako sa amoy. So, gusto ko yung iba na naman yung amoy. Kasi, kasi yung mga perfume ko na ginagamit ay yung ano, Carolina Herrera na uh, sobrang bango din. Kaya lang naubos agad. Ito din siya guys, oh. Ito yung Carolina na Carolina Herrera na ano, Good Girl. Sobrang bango, long lasting talaga. Kahit labahan mo pa yung damit mo, yung amoy niya andun pa rin. Cute shoes. Ayan. May kamahalan lang. <laughs> Ayan. Tapos, mga empty na bottle sa Chanel. Ayan. So, nakaubos na po ako ng tatlong ano, tatlong Chanel ata. Yung isa nandun sa baba, yung isang empty na bottle. Tapos, hindi ko siya tinatapon kasi kinu kinukolekta ko siya. Kasi, sobrang cute. Tapos, ang mahal. Mayroon akong isang, isang, <laughs> isang Chanel, yung pinakamalaking bottle. Hindi ko siya ginagamit mostly kasi sayang guys. Almost three hundred dollars yung bili ng asawa ko ng ganitong perfume na malaki. Ito, ano to siya eh, regular size. Yung last na nabili ko, malaki siya. Tapos, nasasayangan akong gamitin araw-araw sa work. So, naisip ko, tapos mayroon na rin ako. Tapos, naisip ko na ito na lang yung gamitin ko sa work na perfume. Ito. Ito lang yung gagamitin ko. Pero gusto kong bumili talaga ng isa pa para sa sarili ko. Ayan, bili ko bukas. Meron ding blue. Yung blue na kulay na Ariana, Ariana Grande din. Pero ito yung pinakamabango guys. Hmm. Sarap. Ang sarap amuyin. Ayan. Ang amoy kasi, am, ano, amoy candy. Tapos ito, i-try ko din.
Ayaw lumabas. Ayaw niyang lumabas, guys. Ayaw lumabas. Ayaw lumabas. Mabango din siya. Kasing bango nito. Ayan. So, yan lang guys. Yung ipagmamalaki ko sa sarili ko na gumagamit ako ng ganitong perfume. Dati, yung ginagamit ko sa Pinas ay B B, yung ano, B B Cologne or Bambini. Kasi yun lang yung ma-afford sa bulsa. Pero ngayon, afford na na bumili ng mga branded na perfume. Why not? Coconut, o diba? So, yan na guys. So, bye!